Tama, tama na, Manuel! Suko na ako, hindi na ako lalaban.
Ayoko nang makita ang pagmumukha sa bayang ito.
Oh, oh, Manuel! Manuel!
Huwag kayo makialam!
Sais! Handa!
Esteban,
Uno! Dos!
Amo,
saan gubat mo nasilo ang mga unggoy na yan?
may mga kaalyado ko. Mga hold-upper ng taxi. Pero amo, mga buo ang loob ng mga yan. Sanay humawak ng baril at sanay pumatay.
Esteban, ang pinag-uusapan natin ay arnis, hindi hold up. Ang tingin ko sa mga yan, magtatabas ng tubo, sakada.
May palabas, ha? Sino yung mga yan?
Lorenzo, kinuha kita ng mga pag-iinsayuhan. Kumbaga sa boxing, mga punching bag. Gulpihin mo, balian mo ng buto. Kung mamatay man,
Hayaan ninyo. At tungkol naman sa inuutos niyo sa akin, gagawin ko ang magagawa ko para madala ko ang kamagong.
Lorenzo, alokin mo ng ten mil o hanggang twenty mil. Ang mahalaga ay makuha natin ang arnis na kamagong para magamit mo. Para ko nang nasisipat. Paggamit mo ang arnis na kamagong, lalaki.
Hayaan niyo. Kung kailangan baliin ang kamay ng sitero, gagawin ko.
Halos lahat ng kabuhayan ko'y natunaw na. Yung aking bahay at lupa, nabenta na. Yung aking alagang kalabaw, kambing, baka, aba eh, wala na. Abay, akalain mong itinatanong sa akin kung meron pa raw akong bagay na pwedeng isanla. Ang sabi ko, kung pwede, yung aking nobya isasanla ko. Ayaw naman tanggapin, baka raw marimata. <laughs>
Kasi naman, Dencio, kukuha ka rin lang ng nobya, eh yung pang hindi marunong maligo.
Hindi naman, kapitan. Naliligo naman. Kaya lang, tuwing Sabado. <laughs> Ba, sino to? Aba, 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 aba. Ano ba ito? Ito ba customer ko rin? Ba?
Si Lorenzo yan ah.
Naku, si Lorenzo.
Ang yabang. Porma.
Kamusta na kayo? Mukhang nagkakatuwaan kayong lahat, ah. Belen, balita ko eh. Dibdiban ng pag-ensayo ni Ariel sa arnis. Alalayan mo lang, ha? Para huwag mapudpod ang arnis niya. Melissa, kamusta na ang bibingka mo? Mainit pa ba? Baka naman inubos na ni Manuel. <laughs> Huwag kang magagalit. Gusto ko lang naman magmerienda eh.
Melissa, saan ba nakalagay yung itak?
Belen, doon na tayo sa loob.
Bakit, Dencio? Iitakin mo ba ako?
Ah, ah, eh, eh, ah, eh, eh, hindi. Kasi itong niyog ibibiyakin eh. Kailangan ni Melissa sa bibingka.
Hindi mo na kailangan ng itak.
Ha? Ah, what? Ay,
Halika na. Dali.
nabiyak. Ah, eh, kumusta naman sa Maynila?
Mabuti naman. Madaling yumaman.
Ah, matutuwa si Mang Sotero sa iyo niyan. Kasi sa lahat ng tinuruan niya ng Arnis de Mano, ikaw ang umasenso. Matutuwa yun. Nabiyak. Nabiyak eh. <laughs>
Hindi kita tinuruan ng arnis para pagkakwartahan ito, Lorenzo. Sinanay kita upang maging matalas ang isip, putok ang katawan at maging kagalang-galang kahit sa pakikipaglaban.
Tata, anong gagawin ko rito? Magtanim ng palay sa kapirasong lupa. Isang beses ang taong kumag-ani. Aasenso lamang tayo kung gagamitin natin ang talino sa arnis.
Paggamit ng talino at halos pagpatay sa bawat mga kalaban mo, Lorenzo. Nakaabot sa akin ang balita. Kilala ka bilang berdugo ng arnis sa Maynila.
Kaya gusto kong baguhin ang reputasyon na yan eh. At yan ay magagawa ko lamang kung ipagkakaloob mo sa akin ang kamagong.
Ang kamagong.
Ang kamagong ay para sa pinakamahusay humawak ng arnis. Tata Sotero, naniniwala akong akin ang karangalang yun.
Paano ka nakatitiyak?
May hahamon pa ba sa akin dito sa Mabolo? Gismil, Tata Sotero. Gismil katapat ng kamagong.
Walang katapat na halagang kamagong.
Tata Sotero, hindi ako babalik ng Manila na hindi dala yan.
Lorenzo, ngayon ko pinagsisisihan ang pagtuturo ko sa iyo. Wala ka ni katiting na paggalang sa arnis.
Kailangan ko yan. Tata Sotero, huwag niyong pilitin kalimutan kung amahin ko kayo.
Lorenzo, patunayan mong karapat dapat ka sa kamagong.
Matanda ka na, Tata Sotero.
Umalis ka na, Lorenzo. Kalimutan mo mag-amain tayo. Magmula ngayon, huwag ka nang babalik dito. Umalis ka na! Ayos! Ayos! Sige!
Mapupunta rin sa akin yung kamagong na yan. Hindi matanda!
Huh?
Akin na! Ay! Akin na sabi ko!
Hindi mo makukuha sa akin!
Akin na! Sabi! Ay mo! Akin na!
Hindi!
Ay mo! Bigyan mo sa akin! Kundi babalian kita matanda! Akin na!
Ayoko!
Akin na!
Ayoko!
Akin na! Ibibigay mo ba sa akin yan? O papatayin kitang matanda ka?
Mapapatay mo ako, hindi mapapasay ang kamagong!
Ganun ha? Ay!
Si Maestro Sotero, ginugulpi ni Lorenzo!
Saan?
Doon sa bahay!
Kawawa naman. Si Maestro Sotero daw ginugulpi ni
Sandali, sasama ko!
Huwag kayong gumulo.
Lorenzo.
Maiwan kayong dalawa.
Bakit kaya? Ay, ewan ko.
Ayun si Maestro Sotero!
Ano nangyari sa'yo, Maestro Sotero?
Ay, Professor Lorenzo, gusto nga gawin ng kamagong.
Tama, tama na, Manuel! Suko na ako, hindi na ako lalaban!
Ayoko nang makita ang pagmumukha sa bayang ito.
Oh, oh, Manuel! Manuel! Eh, ah, eh.
Huwag kayo makialam!
Tayo na!
Oh.
Oh, kaya niyo na ho ba, Maestro Sotero?
Kaya, kaya. Maayos na pakiramdam ko. Si Manuel, kumusta ang kanyang mga pasa?
Wala naman ho siya masyadong tama eh. Ang katunayan ho, kayo inaalala niya. Nandun ho siya sa labas.
Gusto ko siya makausap tungkol sa kamagong.
Ano gusto niyo patunayan? Kailangan ba lahat ng lalaki para lamang mapatunayan ang husay sa arnis?
Ginagamit niya ang arnis sa maling paraan. Berdugo si Lorenzo. At kahit sino naniniwala sa mga ganoong tradisyon, ay dapat magalsa laban dito.
Tradisyon? Mas mahalaga ba yan sa buhay? Itatapon niyo na lamang ba ang buhay niyo para lamang magpatuloy ang isang tradisyon?
Hindi mo naintindihan eh.
Talaga hindi ko maintindihan kung bakit lahat kayo'y handang mag... para lamang sa pagpapatuloy ng sinasabi mong tradisyon.
Paano ngayon, Ariel? Pati na si Manuel, nasaktan na sa kamay ni Lorenzo. Talagang napakasalbahe niya, no? Ingat ka, ha?
Kung wala lang silang baril kanina eh, di sana natapos na siya sa akin.
Yan! Dadakmay ko na sana yung kamagong sa kamay ni Maestro Sotero eh. Natutukan lang tayo eh. Dinaan ko na lang sa pasensya at pagtitimpi. Talagang mandaraya ang walang hiyang yun eh. Paano niya tatalunin si Manuel sa mano-mano? Hinilamusan lang niya ng putik sa mata eh. Kamagong? Yan ang dadakmain ko kanina eh.
May misyon kang dapat gampanan, Manuel. Kailangang iligtas ang arnis laban sa mga taong nagbibigay ng batik dito. Gamitin mo ito, ang kamagong.
Bakit binigay kay Manuel yun? Eh di ba ikaw ang galit na galit kay Lorenzo? Dapat sa'yo yun.
Diyos ko po naman ito si Belen. Susulsulan mo pa itong tao. Dapat talaga kay Ariel yun. Eh, kay Manuel ibinigay. Anong malay mo naman, baka ibigay sa'yo ni Manuel.
Tandaan mo, Manuel, hindi lamang lakas at tapang ang kailangan upang maging karapat-dapat sa paghawak ng kamagong. Higit sa lahat, ang malinis na layunin at dakilang misyon. Tulin! Konting tulin!
Manuel! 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 Nadisgrasya yung tigsa sampung libong piso natin. Tingnan mo ito, dyaryo. Kaya pala ganyan ang tapas ng mukha niyang hayop na yun eh. Manggagancho pala yun eh. Napagbili ang lahat ng bahay at lupa't hayop ng mga tiga rito.
Si Itay, alam ba niya?
Nandun, tumaas ang presyo ng dugo sa kahihiyan.
Duda na nga ako eh.
Ariel, ang kabayo.
Oh, Rufo! Dala ko na lahat ng mga bisa nila. Tayo na sa bahay at pagkapalitan na. Kaliwa ng usapan natin, di ba? Pagdala ko ng mga bisa nila, bibigyan naman nila sa akin ang kakulangan nila.
Hindi bisa, Chavez. Ikaw ang magbabayad sa amin. Yung tigsa sampung libong kinuha mo sa amin noon, ibalik mo. At yung bisa sinasabi mo, lamunin mo na.
Teka, teka, teka. Hindi kita maintindihan, ah. Ah, siguro nabasa mo sa dyaryo ang balita. Eh, huwag ka maniwala doon. Gawa-gawa na ng reporter na galit sa akin yun, eh.
Gawa-gawa, dalawang daang kaso. Chavez, ayokong mapadagdag ang demanda namin laban sa'yo. At saka isa pa, ayokong mapahiya sa mga tiga rito. Kaya ibalik mo yung pera namin ngayon.
Bueno, kung yun ang desisyon nyo, wala akong magagawa. Isusoli ko sa inyo lahat ang pera ninyo. Pero kailangan lumuwas kayo sa Maynila at doon sa opisina ko ibibigay.
Dito mo kinuha, dito mo ibalik.
Rufo naman, nasa bundok tayo. Saan ba ako kukunin ang pera?
Utusan mo yung mga bata mo para bumalik ng Maynila. Pagkakuha ng pera pagbalik dito, pwede ka nang umalis. Sa ngayon, ikaw, Chavez, maiiwan dito. Huwag mo kung talikuran kinakausap kita.
At ako naman ang bahala sa'yo.
Mga kabaryo, labanan natin!
Tama na! Tigilan niyo na yan. Bahala na muna kayo rito. Pupunta ako sa kampo.
Mga kasama niya, Manuel!
Hey!